Hello guys, so manguha ta og ampalaya sa
Gani.
Palaya.
bukid. Ampalaya sa bukid. Ampalaya nga Bisaya.
Pata-pataya.
Unsa? Unsay bataya-bataya?
Patay-pataya. <laughs>
Pataya.
So, diarang akong mga kuyog. Mhm. Sumpok sa kalibunan.
Mama.
Oh.
Ah.
Hmm.
Ah.
Diara. So naay daghan dire.
Ata eko.
Dira ay.
So dapag jud oh. Oh, oh, be. Man, bunga.
Alay. Dira.
Oh, mao na siya guys, yung bunga oh, ah. Oh.
Mangumbitay ra jud ni siya diri ah. Hmm.
Ngita ta nay daghan dinhi.
Okay, mangita pa ta to ubos.
Ma.
Hmm.
Walay, walay, walay.
Si say ka walay. Namis kabuki.
Ay gagmay oh, gagmay pa kaayo.
Ah.
Pagkamay.
Hmm, gagmay pang bunga sunod semana na dagko na.
Kamay.
Oh, kugihan kayo akong anak oh, mo- manguha.
Pa. Ano pa? Na.
Hmm?
Na.
Una-una pa.
<laughs> Ah, naa na tas kuan og kawayanan.
Mm.
Ah. So di na ta sa kawayanan. Manguha ta og dabong.
Tabung.
Dabongbong.
Tabungbong.
Ah, pronto pang ay.
Eh.
Malibang ka ko. Diya, diya sa kasay ka ha.
Diya lang ka be. Diya lang kalingkod.
Kay ma- ma- malibang pa bantay na ha. Malibang sa
Diya lang ka be.
Diya ra ka ha, malibang ko.
So dera guys. So derang dabong. So ilaim, ilawom. No? So kuhaon na to ni. Taas naman ni. Pwede pa ni taas. So mao ni siya guys. Kani pud isa. No?